Ayan.
Thank you kay Sir Mario sa pagsama ulit.
Mm. Ayan, ah, Kalingap Dan, ano yung naramdaman mo kay Francisca ngayon? Ah, bilang isang ah, sa habang ka- kinakausap mo?
Um, ayun, parang habang mas nakikilala natin si Francesca at ang nanay niya, mas ano, um, gumagaan ang ating loob sa kanila kasi ramdam mo yung ano eh, yung kabaitan nila, yung paano sila, paano nila ano, binubuhay araw-araw sa sarili nila, ah, sinosurvive.
Mm.
Talagang, ayun nga, napaka, ah, tatag ni nanay at napaka ano, hindi niya hinahayaan na manghina ang kalooban ng mga anak niya. Kaya nakakabilib talaga sila.
Mm. At saka unang-una napansin ko sa kanya, ano, parang meron na siyang ngiti sa kanyang mga labi.
Ay, oo nga. At least ngayon kahit papaano nakita natin na medyo, ano naman, parang nararamdaman natin yung ginhawa. <laughs> Kahit papaano sa nabigay natin, kahit maliit pa lang yun, at onti pa lang ang nabibigay natin, pero sa kanila, ano na, napakalaking bagay na.
Mm.
Kaya salamat sa mga viewers natin at sa mga supporters na sinusuporta ng ating mga channel.
Mm. Mm. Ayan po si Kalingap Dan. Ay, Kalingap Dan, may patalastas lang.
Ano yan?
<laughs> Patalastas, ano ngayon naman yung nararamdaman mo dahil ah, napakaganda ng pangalan mo ngayon, ano, bilang isang Dan Joy. Ano sa pakiram mo, uh, Kalingap Dan, yung ano yung pakiramdam mo ngayon? Sa kasi sa palagay ko parang napakasaya mo na ngayon.
Sa...
Ano?
<laughs>
Oo nga, <laughs> parang blooming na blooming ka. Ano yung <laughs> Oo nga, yun nga, kaya sabi ko sana makausap ko mula si Kalingap Dan.
Ikaw yata ang may napansin sa akin, Sir Marius. <laughs> Ah.
Ano ano yung nakon kasi yung 'di ba nagkuano tayo noon, yung special someone. Siya na ba yun ngayon?
<laughs> Ano na po yan?
<laughs>
Alam mo ng pasyente.
Oo, pasyente. <laughs> Oo nga, pasyente.
Kahit di pa po siya nag, ano, nagsisimulang mag, ano, <laughs> pumasok, uh, na-check up na ang ating kamay.
Oo. Mm.
Uh, dahil sa hilot po ni Joy, gumaling po ang pilay na. <laughs> uh, de, ano na, uh, nakakatuwa din po syempre.
Ah, ah,
Uh, masaya at mabait naman kasi talaga si Joy. Kaya masaya ako bilang uh, isang ano niya, partner sa, sa love team na to.
ayan. Ay, ay po mga kalingap, magandang umaga po sa ating lahat. Uh, good morning. Sa saan man po kayo naroon, na uh, magandang hapon, magandang ah, gabi. At ah, kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung ah, notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At ngayon po mga kalingap, nandito po tayo sa ah, H P ulit. Ayan, sa H P po ano. At uh, sa ngayon po ay hina, hinihintay po natin si Kalingap Dan kasi ah, meron po kami babalikan. Yun po yung uh, inirefer ko po sa kanya uh, na noon pa. Ah, so ngayon po ay ah, nagpapasama po siya ulit at siyempre po ah, samahan po natin. At uh, yun po ano, ah, baka may Mag-aayuda siya doon. Kaya sasama po natin mga kalingap. At uh, siyempre po, uh, bago ang lahat ay huwag po natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang at The Vlog, Kalingap Rab, Rochelle Morales Vlog, Roelofmalalag, at siyempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog, at uh, buong Ruboys po mga kalingap. Sana po huwag po nating uh, kalimutan na suportahan at ang uh, mga Kalingap team. Ayan po, maraming salamat po mga kalingap. Eh, good morning! Ayan po si Kalingap Dan. Ayan. Hi bro. Basta. Good morning.
Kumain na po kayo?
Oo.
<laughs>
<laughs> Ikaw?
Sige, mamaya na. Saan po siya nakatira?
Ah, uh, ha?
Saan?
Diyan lang.
Ah, so, bili po muna ako.
Ah, malapit lang dyan. Ah, sige. Mm. Ayan po si Kalingap Dan kasama natin. Ay, huwag mo na isa. <laughs>
Yung wig niya kasi ang pangit.
Ayan nga po mga kalingap, at sa ngayon po ay nagro-grocery kami ni Kalingap Dan dahil po babalikan po natin yung uh, naibigay po natin sa kanya noon. So ngayon po tinawagan niya ako para magpasama ulit po ano at uh, para maayudahan. So ngayon po mga kalingap ay wala po si uh, si Dodong. Ngayon po ay nasa Maynila sila. Kaya siyempre po ngayon kahit na nasa Maynila sila ay ganun pa rin po, kahit na sumama tayo dito kay Kalingap Dan ay parang uh, kasama na rin po tayo sa pagcha-charity. So ngayon po mga kalingap ay meron din po akong pupuntahan. Kaya samahan nyo ako mga kalingap at uh, para mapuntahan natin. Beneficiary po natin ay kailangan ko rin pong uh, puntahan para <clears throat> mabigyan po ng ayuda. At uh, sasamahan ko lang po si Kalingap Dan at pagkatapos ko, pagkatapos po namin ay ayun, maghihiwalay na tayo at uh, may babalikan po ako. Kaya abangan nyo na lang ho mga kalingap kung sino po yung uh, pupuntahan ko at uh, bibigyan ko ng uh, uh, ayuda. Ayan, maraming maraming pong salamat ano uh, sa lahat ng mga sumusuporta sa ating sa ating mga ginagawang video. At sana po mga kalingap ano, wag naman po nating skip yung ating uh, yung mga ads dahil yun po ang tuma ang tumutulong sa ating mga revenue. Ayan, maraming maraming pong salamat sa lahat ng mga tumutulong o nag uh, sumusuporta sa aking uh, munting channel. And marami pong salamat.
Kulang pa.
Mm-hmm. Eh mga kalingap, ang daming kwan, ano, daming dilata oh. Mahal-mahal din kaya ng dilata.
Yan, okay na po yan.
Okay na? Okay.
Bakit ka ba natatakot? Ito kalingap din to eh. <laughs> Ay, tahan na po tayo ngayon. Ayun. At ayan po mga kalingap, sa ngayon po ano, na tapos na po tayo doon sa kay Francisca sa pinag-vlog po ni Kalingap Dan. Ayan, at ayun nga po, nakabigay na siya ng uh, kaunting tulong ano po, sana marami pa pong sumuporta kay Kalingap Dan sa uh, mag, kanya pong ginagawa. Ayan Kalingap Dan, ano yung uh, naramdaman mo o doon sa kila Francisca?
Ah, uh, syempre, unang-una na, nakakaawa talaga yung kanilang buhay at, at ramdam na ramdam mo yung mga pinagdaanan nila. At bilib ako kay nanay, grabe ang galing ni nanay um, magsalita tungkol sa, ano, sa pagpapalaki sa kanyang mga anak dahil talagang practical si nanay. Hindi niya sinanay sa luho or sa mga bagay na alam niya hindi na kayang ibigay. Kaya nakakabilib si nanay at gusto ko rin, uh, mabigyan pa ng tulong sila. Kahit suporta lang, mga panggastos nila, na pangkain, ganun lang po. Pero sa mga, syempre sana marami pa pong blessings na dumating para sa kanila. Thank you sa kay Sir Marios Vlog. Uh, salamat na nabigyan mo ako ng panibagong tutulungan. Support niyo po si Sir Marios. Thank you. Napakasipag po niyan.
Ayan, maraming salamat sa atin. Ayan, thank you.
Thank you po.
Okay.
Si Manilyn po.
Na po mga kalingap, at so ngayon po tapos na po kami doon mag-vlog. Ayan, maraming maraming salamat kay Kalingap Dan.
Thank you po.
Ayan.
Thank you kay Sir Marios at sa kanyang asawa po sa pagsama sa atin.
Ayan, thank you Kalingap Dan. Thank you.
Thank you po.
Okay, thank you.
Bye-bye.
Okay, bye-bye. Bye-bye po. See you next vlog. <laughs> Ayan po mga kalingap, good morning po sa ating lahat. Uh, sa ngayon po ano, uh, sama tayo kay, kay Dodong at po ngayon po ay alis kami at uh, mayroon kami pupuntahan. <clears throat> Mag-aayuda po kami ng mga notebook at uh, meron pa pong iba kami pupuntahan. And uh, and uh, magandang uh, at syempre po mga kalingap, uh, huwag po natin kalimutan na suportahan ano, uh, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap na Rochelle of Mare- Morales Vlog, uh, Roelofmalalag, at syempre po ang inyong lingkod po, ha, Ruboys po ano mga kalingap, buong team Ruboys po ano, huwag po natin kalimutan na suportahan. Ayan po mga kalingap. At uh, sa ngayon po, halos muna para Hindi pa po natin alam kung saan yung eksaktong pupuntahan namin. Kaya basta lang po kami kasama po ni Dudong, uh, saan, kahit saan po kayo makapunta, ay kasama po kami siyempre. Ayan, maraming po salamat mga kalingap. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ano, uh, nandito na naman po kami at ayun uh, po sinamahan ko si Kalingap Dan para bisitahin po natin si uh, Francisca.
Hey,
At ayun uh, nga po, mayroong nagpaabot sa kanya na tulong para kay Francisca.
you.
Ayan po. Ayan.
Thank you kay Sir Mario sa pagsama ulit.
Mm-mm. Ayan, uh, Kalingap Dan, ano yung naramdaman mo kay Francisca ngayon? Uh, bilang isang uh, sa habang kinakausap mo?
Um, ayun, parang habang mas nakikilala natin si Francesca at ang nanay niya, mas ano, um, gumagaan ang ating loob sa kanila kasi ramdam mo yung ano eh, yung kabaitan nila, yung paano sila, paano nila ano, binubuhay araw-araw sarili nila, sinosurvive.
Mm-mm.
Talagang, ayun nga, napakatatag ni nanay at napaka ano, hindi niya hinahayaan na manghina ang kalooban ng mga anak niya. Kaya nakakabilib talaga sila.
Mm. At saka unang-una napansin ko sa kanya, ano, parang meron na siyang ngiti sa kanyang mga labi.
Ay, oo nga. At least ngayon kahit papaano nakita natin na medyo, ano naman, parang nararamdaman natin yung ginhawa. <laughs> Kahit papaano sa nabigay natin, kahit maliit pa lang yun, at onti pa lang ang nabibigay natin, pero sa kanila, ano na, napakalaking bagay na.
Mm-mm.
Kaya salamat sa mga viewers natin at sa mga supporters na sinusuporta ng ating mga channel.
Mm. Mm-mm. Ayan po si Kalingap Dan. Ay, Kalingap Dan, may patalastas lang.
Ano yan?
<laughs> Patalastas, ano ngayon naman yung nararamdaman mo dahil uh, napakaganda ng pangalan mo ngayon, ano, bilang isang Danjoy. Ano sa pakiram mo, uh, Kalingap Dan, yung ano yung pakiramdam mo ngayon? Sa kasi sa palagay ko parang napakasaya mo na ngayon.
Sa...
Ano?
<laughs>
Oo nga, <laughs> parang blooming na blooming ka. Ano yung <laughs> Oo nga, yun nga, kaya sabi ko sana makausap ko malo si Kalingap Dan.
Ikaw yata ang may napansin sa akin, Sir Marius. <laughs> Ah.
Ano ano yung nakon kasi yung di ba nagkuano tayo noon yung special someone. Siya na ba yun ngayon?
<laughs> Ano na po yan?
<laughs>
Alam na po ng lahat kung sino yon dahil nasabi na po natin yun sa ano sa vlog ni Kalingap Rab.
Mm. Mm.
At ayun, masaya po tayo na marami pa din nagmamahal, lalo na yung mga supporters na, na ng Danjoy. Sa, uh, talagang um, nandyan sila na sumusuporta, syempre para kay Joy, para mapagpatuloy na ni Kalingap Rab ang pag-aaral ng mga angels dahil uh, kailangan sustentuhan pang ano to eh, pang matagalan at hindi rin biro ang pagiging nursing.
Mm. Mm.
Kaya maraming salamat po sa mga nagmamahal at sana dumami pa po ang mga sumusuporta uh, para ano, magtuloy-tuloy po Ang ating um, pagbibigay saya at ang kilig din po sa inyo. <laughs> Salamat po.
Mm. <laughs> Ay, nursing pala yung uh, kinukuha ni Joy.
Si Joy, nag uh, pangarap kasi niya yun eh.
Ah.
So talagang, ayun, uh, mahirap din, magastos, di ba? Ang pagiging nursing.
Mm-mm.
Pero ayun, uh, ano na naman, uh, bahala na. Para ano na lang tayo. Tuloy-tuloy lang.
Mm-mm. Ah, yun nga pala, nakita ko yung unang sa pagka-nursing niya, parang uh, ikaw yung una niyang chinek up na ano ba yung <laughs> ano yung naramdaman nung oh, pasyente.
Ako ano, unang pasyente, kahit di pa po siya nag, ano, nagsisimulang mag, ano, <laughs> pumasok, uh, na-check up na ang ating kamay.
<laughs> Oo nga, pasyente. Ah. Uh, mm.
Uh, dahil sa hilot po ni Joy, gumaling po ang pilay na. <laughs>
Uh, iba ba yung iba ba yung naramdaman mo nung nag
Nakakatuwa din po syempre. Uh, masaya at mabait naman kasi talaga si Joy, kaya masaya ako bilang uh, isang ano niya, partner sa sa love team na to.
Ayan. Ayan na, uh, Kalingap Dan, maraming maraming salamat sa patalastas natin.
<laughs>
Ayan po ano mga Kalingap, uh, suportahan po natin Kalingap Dan at saka uh, sa kanya po mga layunin po, sa, lalong-lalo sa kanyang mga uh, tinutulungan, ano po mga Kalingap, sana suportahan po pa po natin siya dahil isa po siyang tunay na charity vlogger.
And thank you po.
Hindi po siya nag yung kunwari-kunwari lang, <laughs> isa po siyang uh, tunay na charity vlogger.
Salamat po. <laughs> Thank you, Sir Marios.
Kahit wala pong camera, siya po ay nagbibigay at yan po ay alam na alam ko po mga Kalingap dahil nakakasama ko po siya.
<laughs> Grabe. Thank you, Sir Marios. Support niyo po si Marios T V po ang kanyang Marios Vlog po ang kanyang YouTube channel.
Marios Vlog.
I-share po natin yan para makatulong din po tayo para sa sa ano sa mga charity.
Ay, ayan. Maraming salamat Kalingap Dan. Thank you.
Thank you po.
Okay. Thank you. Ayan po mga Kalingap, at uh, muli ko pong nakasama ngayon si Kalingap Dan. Ayan, marami pong salamat sa lahat.